Ang Levita at ang kanyang asawang alipin. Ikalabing siyam na kabanata. Nang panahong iyon na wala pang hari ang Israel, may isang Levita na nakatira sa malayong bahagi ng kabundukan ng Efraim. Ang Levitang ito ay nakapag-asawa ng isang alipin na taga Bethlehem sa Huda. Pero ang babaeng ito ay nagtaksil sa kanyang asawa at umuwi sa bahay ng magulang niya sa Bethlehem. Pagkalipas ng apat na buwan, nagdesisyon ang Levita na sunduin ang asawa niya at kumbinsihing magsama silang muli. Kaya umalis siya kasama ang isa niyang utusan at dalawang asno. Pagdating niya roon, pinatuloy siya ng babae. Nang makita siya ng ama ng babae, malugod siyang tinanggap. Pinilit siya ng biyenan niyang lalaki na manatili roon. Kaya nanatili siya sa loob ng tatlong araw na doon kumakain, umiinom at natutulog. Nang ikaapat na araw, maaga silang bumangon para magkasamang umuwi. Pero sinabi ng ama ng babae sa manugang niya, "Kumain muna kayo bago umalis." Kaya kumain silang dalawa. Pagkatapos sinabi ng ama ng babae, "Dito muna kayo magpalipas ng gabi, dahil magsasaya tayo." Hindi sana siya papayag pero pinilit siya ng biyenang lalaki. Kaya nanatili na lang sila. Kinaumagahan, nakahanda na silang umalis. Pero sinabi na naman ng ama ng babae, "Kumain muna kayo at mamayang hapon na lang kayo umalis." Kaya kumain muna sila. Nang aalis na ang Levita, ang asawa niya at ang kanyang utusan, sinabi ng ama ng babae, "Hapon na at maya-maya ay madilim na. Mabuti pa, rito na lang kayo muling matulog. Magsaya muna kayo rito at maaga na lang kayo umalis bukas." Pero hindi na pumayag ang Levita. Sa halip, umalis siya at ang asawa niya, kasama ang utusan at ang dalawang asno. Papalubog na ang araw nang dumating sila malapit sa Jebus, na siyang Jerusalem ngayon. Kaya sinabi ng utusan ng Levita, "Mabuti po siguro na dito na lang tayo matulog sa lungsod na ito ng mga Jebuseo." Sumagot ang Levita, "Hindi maaari na dito tayo matulog sa lugar na hindi sakop ng mga Israelita. Tutuloy tayo sa Gibeah. Tayo na. Sikapin nating makarating sa Gibeah o sa Rama, at doon tayo matutulog." Kaya nagpatuloy sila sa paglalakbay. Mag-aagaw dilim na nang dumating sila sa Gibeah na sakop ng lahi ni Benjamin. Pumasok sila sa lungsod at naupo sa plaza. Pero walang nag-alok sa kanila ng matutulugan. Nang madilim na, may isang matandang lalaki na pauwi galing sa kanyang bukirin. Ang matandang ito'y nakatira dati sa kabundukan ng Efraim, pero ngayon ay nakatira na sa Gibeah na sakop ng teritoryo ng lahi ni Benjamin.
Nang makita ng matanda ang manlalakbay sa plaza, nilapitan niya ang mga ito at tinanong, "Taga saan kayo? At saan kayo pupunta?" Sumagot ang Levita, "Galing kami sa Bethlehem, na sakop ng Huda, at pauwi na kami sa bahay namin, sa kabundukan ng Ephraim. Walang nag-alok sa amin na tumuloy sa bahay niya. May pagkain at inumin kami ng asawa ko at ng aking utusan. Mayroon kaming dayami at pagkain para sa mga asno namin. Kaya wala na kaming kailangan pa." Sinabi ng matanda, "Huwag kayong matulog dito sa plaza. Doon na lang kayo sa aking bahay. Handa akong magbigay ng kahit anong kakailanganin ninyo." Kaya sumama sila sa matanda. Pagdating nila, pinakain ng matanda ang mga asno nila. Pagkatapos nilang maghugas ng paa, kumain sila at uminom. Habang nagkakasayahan sila, biglang pinaligiran ng masasamang tao ang bahay at kinalabog ang pintuan. Sinisigawan nila ang matandang may-ari ng bahay, "Palabasin mo ang bisita mong lalaki para makipagtalik kami sa kanya." Sumagot ang matanda, "Bisita ko siya, kaya huwag niyo siyang gawan ng marumi at kahiyahiyang bagay. Kung gusto niyo, ang anak kong dalaga na lang at ang asawa ng lalaking ito ang ibibigay ko sa inyo. Gawin niyo ang gusto niyong gawin sa kanila. Huwag lang ninyong gawin ang kahiyahiyang bagay sa bisita ko." Hindi nakinig ang mga tao sa kanya. Kaya pinalabas ng Levita ang asawa niya at ibinigay sa kanila. Magdamag siyang pinagsamantalahan at inabuso ng mga ito. At nang magbubukang liwayway na, pinaalis nila ang asawa ng Levita. Bumalik ang babae sa bahay na tinutuluyan ng kanyang asawa. Natumba siya sa pintuan at doon na siya sinikatan ng araw. Nang umagang iyon, bumangon ang kanyang asawa. Binuksan nito ang pintuan para umalis na, at nakita niya ang asawa niyang nakahandusay at ang kamay nito ay nakaunat pa sa pintuan. Sinabi ng Levita, "Bangon na dahil uuwi na tayo." Pero patay na pala ang babae. Kaya ikinarga niya ang bangkay sa kanyang asno at umalis. Pagdating niya sa kanila, pinagputol-putol niya sa labindalawang bahagi ang bangkay ng kanyang asawa at ipinadala sa labindalawang lahi ng Israel. Sinabi ng lahat ng nakakita nito, "Wala pang nangyari na katulad nito mula nang umalis ang mga Israelita sa Ehipto. Ano kaya ang mabuti nating gawin?"